Hello? mama Mga maritis. Ano? Maritis. na <laughs> Mga maritis. Ano Mga maritis. O, oh, si Mama Sophie maritis. Pwede ka lang. Mama tali. Oh. para Namaritis na ay oh. Sana gang gang precious saan na dira precious maritis man si precious suko suko ulang mitoy suko alam eh. win win uy ikaw ha mitoy mito ito lang ng win-win. Ito lang mama ay. Mama, mama, mama suko. Para...